So, hello, what's up mga ka-orange, mga kapongkan? This is Orange Blooded MotoManiac. Muling nagbabalik. So, today's video ay magbabahagi tayo or magre-review tayo na kinabit natin dito last time sa motor na ito. This is KTM Duke 390 2013 version. So, ngayon ay magbabahagi tayo or magre-review tayo ng kinabit natin last time. This is, tawag nito, radiator ng Dominar 400. Baka ngayon lang natin nare-review. So almost 3 years na po siya na naikabit. Medyo malaki lang to onte sa 390 na model. Pahaba siya. Hindi siya palapad kumbaga. Pahaba. And then mas madami yung kanyang coolant na nailalagay dito. And then yung fan nito is version 2 na po ito na fan. Kung nakikita nyo, medyo madilim. So, ito na nga po yun, after 3 years na ginamit, so far wala pong overheating na nangyari dito sa motor. And then, maganda po yung cooling ng ganitong radiator. So, most likely, pag tumatakbo tayo ng tuloy-tuloy, walang masyadong traffic, around 7 bar lang po siya or 6 bar yung kanyang temperature. And then yung hose, ganun pa rin. Then dito na hose, medyo meron lang bend na onte, pero hindi naman siya yupi. Yan. So wala lang tayong cover, side cover dito. Gawa nga ng yung side cover dito, alam ko mababangga na dito sa tangke niya. And then stock pa din yung kanyang, tawag nito, yung kanyang radiator cap. So ayan na yung kanyang fan. Dito yan. Dito yan na radiator fan. So mamaya papatakbuhin natin. Papakita natin sa inyo yung kanyang temperature mamaya habang tumatakbo, and then pag papasok tayo sa traffic, yung cooling, papakita natin sa inyo. So ayun, patatakbuhin natin. Medyo mainit ngayong panahon, titignan natin yung temperature niya. So babalikan ko kayo after a few seconds.
So, ito na nga po tayo ngayon. Check natin yung kanyang, tawag nito, yung temperature ng motor na ito. So, never mind nyo lang yung panel. Nagsisiro yan, or zero talaga yan kasi tinanggal ko yung speed sensor niyan. ABS sensor kumbaga. So, sa mga hindi nakakaalam, sa mga KTM Duke 390, Nasa ABS po yung kanyang speed sensor. Kasama na yung ABS and then yung speed sensor. So most likely ganitong modelo, 8 bars lang po ito siya na umiikot yung fan. Around 95 or 96 degrees Celsius. Iikot na po yung fan natin. Sa ibang modelo, sa mga 2017 up model, 9 bars to 10 bars, napupuno talaga yan or may isa pang guhit na natira para umikot yung kanyang fan. So, most likely, sa board na po yan ng panel yung nagkakaiba niyan. Pero lahat the same yan. So, yung 8 bars nito at 9 bars or 10 bars nung ibang model is the same lang po yan ng degree. Yung gauge lang po yung nagkaiba nun. So, papakita lang natin sa inyo yung kanyang temperature while steady yung takbo or nata-traffic tayo. So, sa ngayon, meron tayong 6 bars. Tuloy-tuloy naman yung takbo natin eh. So, mainit ngayon na panahon. Mag-aalas 10 na. So, steady pa rin. 6 bars pa rin tayo. Steady 6 bars. Hintayin natin siya mag 7 bar. Duke 390 po ito ha. Medyo mabilis po ito uminit pag mga 390. Pero, yun nga, naka-Dominar 400 na po ito na, tawag nito, na radiator. And then, version 2 na po ito na radiator fan. Yung parang wala ng shroud, manipis yung likod. Hindi ko alam kung brushless pa to siya. Pero iba yung tunog eh. Matulis yung tunog nito eh. Oh, ito yung kagandahan nito. Tuloy-tuloy na takbo, 6 bars pa rin yan. Malapad kasi yung kanyang, malaki kasi yung radiator. Yung buga ng hangin, sakop niya lahat. Kaya, normal yung cooling. Hindi tumataas yung cooling. Hindi tumataas yung temperature. Oh, 6 bars pa rin yan. Almost 7 minutes na ako tumatakbo, pero open. So ito yung kagandahan dito. Lalong-lalo na pag tag-ulan. 5 bars lang to pag tag-ulan. So mamaya, makakadaan tayo mamaya ng traffic. Titignan natin tong tawag nito. Itong temperature. Medyo hindi kita kasi yung reflect ng araw nakakasilaw. Pero 6 bars pa rin yan.
So, hanap tayo ng matraffic na area. Ito, approaching na tayo sa matraffic na area. Merong mga traffic light. So, ito na nga yun. Medyo matraffic na. 6 bars pa rin yung ating temperature. So, hindi pa tumataas yung temperature natin. 6 bars pa rin yan. Saglit lang naman kasi tayo nahinto. Hanap tayo ng traffic na area. Ito, matraffic to na area. Ayan, oh. 6 bars pa rin yan. Talagang maganda ang cooling nito. Almost 3 years na kasi itong ginagamit. So, ngayon lang natin na-review. So, dapat nga nire-review natin ito ng 6 months eh. Pagkatapos na may kabit. Pero ngayon 3 <laughs> years to. So, yung coolant nito, yes. Nagpalit na po ito. Pangalawang beses na po nagpalit ng coolant. Every 1.5 year or either umaabot ng 10 to 15,000 km odo, nagpapalit na tayo ng coolant. Pero most likely, ang coolant kasi hindi kasi yan nag-evaporate. Naikot lang yan dyan. Maliban na lang if mayroong problema yung seal nyo. Pero mostly, nagta-top up lang tayo. Konti lang talaga. Hindi yung top up na parang kalahati or umaabot na ng half liter. Hindi na po yun normal. So, parang may problema yung gauge natin. <laughs> 6 bars pa rin po yan, no? Kailan kaya ito maiikot yung fan? Oh, ito, traffic na talaga to. Sige sir, una ka. Una ka dyan eh. Dito lang tayo sa gilid. Huwag tayo magpagitna. Ayan, nag 7 bar na. Kaka 7 bar lang po niyan. Ah, ito, traffic ulit. Yan, 7 bar na po yan. 7 bar pa rin tayo. Hindi pa umiikot yung fan natin. <clears throat> Okay, go na naman. Hindi pa rin naikot yung fan natin. Oh, normal 390s yan, naiikot na yan. 12 minutes na tayong tumatakbo, hindi pa umiikot yung fan natin. Hindi ko pa nararamdaman yung buga ng radiator fan. Open kasi to, kaya nararamdaman talaga pag naikot yung fan. Hindi katulad ng ibang modelo, mayroong shroud, pababa na yung buga. Pero ito, open pa rin to. Ito, nag 8 bars na. Ayan o, 8 bars na. Ayan, umikot na yung fan, naririnig ko na. Mabilis talaga uminit yung motor pag traffic, rev ng rev, yan, low gear. So, naikot pa rin yung fan natin. Wala na, hindi ko na naririnig yung fan. Tapos nang umikot yung fan. Yung bar pa rin is 8 bar. Try natin i-normal yung speed natin na hindi tayo mabagal. Traffic light. So, ayan, 8 bars pa rin yan. 8 bars. 8 bars pa rin yan. Hindi pa rin naikot yung ating fan. Ito yung kagandahan dito. Ito yung napapansin ko lagi. Nagda-drive ako ng iba't ibang 390. Every time na mag-test drive tayo, napapansin ko talaga na yung ibang 390, no, ang bilis. Ang bilis uminit, ang bilis umikot ng fan. Ito, kakaikot lang ng fan. Uy, nag-stop. Shit. Yan. Umiikot na yan. Gusto ko umabante doon, no? Abante lang ako. Kasi medyo malaki to. Oh, init. Jensen. Yan, oh, 8 bar pa rin yan. Naikot pa yung fan natin.
Oh no, ang daming malalaking sasakyan dito. Uy, hot legs na men. Off na yung fan natin. 18 minutes na tayong tumatakbo. Yan. Pag ganitong takbo, consistent na walang masyadong traffic, tuloy-tuloy yung takbo, 7 to 6 bar lang po ito. And then, mabilis ang tawag nito, mabilis mamatay yung fan. So, normal speed lang tayo, nasa 80 to 90 to 70. Yan. Ito yung kagandahan sa radiator na ito. Tsaka, ang kagandahan din ng radiator na ito is mura lang. Meron ka ng kasamang fan. Last time ha, kung meron pa tong resibo, papakita ko sa inyo yung resibo nito. Yung resibo nito last time is 7,900 lang yung bili namin ito. Hindi ko na sasabihin yung store. Basta 7,900 plus lang to. Kasama na yung fan and then yung radiator niya. Wala lang yung mga hose. Kasi, real talk, yung sa mga KTM na parts, so, oo, magaganda. Authentic talaga yun. Original talaga yun na KTM. So, kaso nga lang, ang mahal kasi. And then, marunong naman tayo mag-modify. Alam naman natin kung pasok o hindi. So, yun yung ating binili. Tsaka, sulit naman for 7,900 plus, meron ka ng fan, meron ka ng radiator, and then, isa pa, hindi lang yun. Maganda din yung cooling niya. So, ayun. Bali, tawag nito. Sa ngayon, medyo mahal na tong tawag nito. Yung radiator na set na to ng Dominar. Alam ko, sinilip ko last time. May kasamang radiator and then may kasamang fan. Nasa 11,000 na po siya. Tignan nyo yung tawag nito, no? Yung price difference, no? Ang bilis ng pagtubo ng parts, kumbaga. So, sa KTM naman talaga mahal. Yung radiator lang mismo, nasa 9,000 na. Hindi pa kasama yung fan. Di ba? Oo. Pero kung alam mo naman mag-modify, pwede tong Dominar. So, almost 3 years naman to nakakabit dito. Wala namang problema. Yun lang, pinakita ko sa inyo kanina, yung kanyang bracket, yung rubber. Parang nag-crack na kasi need pa na ayusin yung bracket, kumbaga. Hindi lang siya nakaposisyon. Sobrang bigat siguro yung radiator. Kaya yun, nag-crack siya. Pero papalitan lang yun. Marami akong ganun.
Oh no. Woo! Itong mga biglang liko kaagad. Oh yan, oh, 7 bar na yan, oh. So 7 bar na yan. Ngayon lang natin tinignan. <clears throat> Basta tuloy-tuloy na ganito yung takbo, walang masyadong traffic, maganda yung cooling nito. Malapad, malaki kasi yung tawag nito, yung radiator. Ang laki ng nasasakop na tawag nito, na hangin, kumbaga. So, ang kaibahan lang naman nila sa KTM na radiator, medyo malapad lang yung sa radiator ng KTM. Ito, pahaba to eh. Pero, ang napansin ko dito, nung naglagay ako ng coolant, mas madami yung coolant na nailagay ko dito. Almost 1.3 ata. Compare sa mga 390 na fan, na radiator, 1.1 or 1 liter lang yung nalalagay ko minsan. Pag top up ha. Pero nung last time, nakalagay ako 1.1 sa full talaga na flashing ng coolant. So, tignan nyo. Meron siyang difference sa 200 ml. Yung 200 ml na yan, meron na yung diferensya. O, meron na yung pagkakaiba, kumbaga. The more the water, mas matagal yung boiling point. Di ba? O, kung konti lang yung tubig, ibig sabihin, mabilis lang yan uminit. So, eto, yun nga, medyo madami yung nailagay kong coolant, 1.3, 200 ml yung diferensya. So, yung boiling point nun is matagal. So, matagal siyang uminit. And then, dahil sa malaki yung kanyang radiator, sakop na sakop talaga ng hangin. Tatamaan talaga siya ng hangin pag tumatakbo tayo, ganito, ang tuloy-tuloy na takbo. Oh, almost 7 bar pa rin yan. Hindi pa rin yan nagbabago. Pag tuloy-tuloy yung takbo. Ganitong traffic na konti. So medyo mahaba na yung tawag nito, yung chika-chika natin. Almost 24 minutes na ata tayo tumatakbo. So, yun na nga lang po. Bali, ni-review lang natin to. Matagal na tagal na rin kasi ito na nakakabit. Gusto ko lang ding i-share sa inyo para meron kayong idea kung ano yung alternative na pwedeng gamitin pag nagka-problema yung cooling system ng inyong mga motor. So, hindi lang yan yung papansinin natin. Meron din tayong thermostat, temperature sensor. Pag nagloloko yung cooling natin, hindi lang dahil sa radiator na yan or tawag nito, yung fan na yan, meron din pa. Meron pang mga cooling system, meron pang, yun nga sinabi ko, temperature sensor, thermostat. Yung thermostat naman, nandito lang sa gilid, upper left ng ating makina. Yan.
So yan, 7 bar pa rin yan. So maya maya mag 8 bar na naman to and then iikot na ulit. Ganun lang yung kanyang cycle. Pero yun talaga yung napapansin ko, maganda talaga yung cooling ng motor na ito. Compare sa ibang mga version, o ibang motor na 390 na drive ko. Ayan, kaka 8 bars lang. Always nag 8 bars lang to siya pag sa traffic. And then maya maya, iikot na yung fan niyan. Minsan yung iba kasi mga 390 na na-drive ko, pag traffic, diretso kagad ikot yung fan. Ayan, umiikot yung fan. Ayan, go na naman. Sige, bonat sir! No, diretso, beating the red light ka na ha. Okay, sakto. Patay na rin yung fan. Ganun lang. So, ayun na nga lang po. Bali, tatapusin na natin yung video. Maraming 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 salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na pagbabahagi na naman ng kaalaman. Ride safe po sa lahat. Peace! Ang init. Grabe, kainit ng Gensan eh.